Nang malugmok ang sangkatauhan sa zombie apocalypse, sila na inakalang walang silbi sa lipunan ang magliligtas sa kanila. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang Cuban zombie horror movie na pinamagatang Juan of the Dead. Sa bansang Cuba, ang isang tamad na tinatawag na Juan ay nagsasaya sa kanyang balsa sa gitna ng tubig. Kontento na siya sa kanyang mahirap ngunit simpleng buhay. Biglang umahon sa tubig ang kaibigan niyang si Lazaro na halos maihi siya sa takot. Pagkatapos ay iminungkahi ni Lazaro sa kanya na lumipat patungo sa Miami para sa mas magandang buhay. Gayunpaman, tila hindi siya interesadong lumipat sa ibang bansa dahil mapipilitan siyang magtrabaho doon.
Ya, yo tengo cuestión de vivía en Cuba,
Natutuwa rin siya sa kanyang buhay bilang isang tamad dahil nakikita niya ito bilang isang paraiso.
Ya va mejorando.
Naniniwala siya na kailangan niya ng kaunting swerte para mabuhay. Biglang may nahuli ang kanyang bingwit na malaki. Sa kanilang pagtataka, ito pala ay isang payat na zombie. Kaya, agad itong pinatay ni Lazaro gamit ang salapang. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Juan na ilihim ito habang mabilis silang nagsagwan pabalik sa dalampasigan. Habang pauwi, hinabol ni Lazaro ang isang sugarol na may utang sa kanya habang tinutulungan ni Juan ang isang lola na makapasok sa apartment. Naisip tuloy ng lola na sinasamantala ni Juan ang kanyang kagandahan. Pabiro niyang sinabi na hindi niya kayang labanan ang kanyang matandang hormone. Ilang sandali pa, dumating sina Juan at Lazaro sa rooftop kung saan gumamit sila ng teleskopyo upang panoorin ang mga tao sa paligid. Pagkatapos ay nakita nila ang anak ni Lazaro na si Vladi California na nakikisaya sa isang babae sa halip na nag-aaral sa kanilang tahanan. Upang ilayo si Vladi mula sa babae, si Lazaro ay bumaba upang hilingin kay Vladi na laruin ang kanilang itlog.
Me hubiera gustado
Nang maglaon, binisita ni Juan ang kanyang anak na si Camila sa kanilang tahanan.
Aparecido antes.
Mukhang hindi nasisiyahan ang kanyang biyenan nang makita ang kanyang mukha. Ayaw pala ni Camila na makasama siya dahil nagdudulot lang ito ng problema sa kanya.
Hace mucho que
Pagkatapos ay nagmakaawa siya sa kanya na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Pero naniniwala siya na hinding-hindi ito magbabago sa kabila ng maraming bagay na nangyari sa buhay niya. Ipinaalam niya sa kanya na plano niyang manirahan sa Miami para magkaroon ng mas magandang buhay. Pagkatapos nito, pumunta si Juan sa rooftop upang uminom. Dahil sa kalungkutan, tumalon siya ng rooftop hindi para magpakamatay, kundi para pumuslit sa isang apartment. Kumbaga, pumunta siya roon para magsaya kasama ang isang babae. Ilang sandali matapos nilang marinig ang asawang paparating sa bahay, agad itong lumabas doon upang maiwasang mahuli. Pagbalik sa rooftop, malungkot na ipinaalam ni Lazaro kay Juan na ayaw maglaro ng itlog ni Vladi. Kaya't nang nakita ni Lazaro ang paglalaro na nangyayari sa kabilang bahay, pinaglaruan niya ang sarili niyang itlog.
Nang gabing iyon ay nasa masikip na town hall sina Juan, Lazaro at Vladi, kung saan ibinalita ng isang opisyal ang posibleng epidemya sa bansa. Kasama rin nila ang isang drag queen, si La China, at ang kanyang maskuladong boyfriend na si El Primo. Isang matabang zombie ang biglang lumabas at nagsimulang kumagat ng mga tao. Nagkagulo ang lahat habang sila ay payapang nakatingin sa gilid. Nang tumalsik ang dugo patungo sa kanila, agad na nahimatay si El Primo. Kinabukasan, inilarawan ng gobyerno sa balita ang pag-atake ng zombie bilang isang simpleng kaguluhan na dulot ng mga disidenteng binayaran ng gobyerno ng US. Samantala, pumunta si Juan sa bahay ni Lola kung saan mukhang naging zombie si Lolo. Pagkatapos ay sinimulang salakayin ni Lolo si Juan. Maya-maya, dumating sina Lazaro at Vladi para tulungan siya. Nabaril ni Lazaro ng salapang si Lolo, ngunit aksidente niyang napatay si Lola. Habang buhay pa si Lolo at sinusubukang salakayin sila, paulit-ulit nila itong sinasaksak ngunit tila hindi naapektuhan si Lolo. Dahil dito ay naisip ni Juan na sinapian ng demonyo si Lolo, kaya sinubukan niyang i-exorcise si Lolo, ngunit hindi niya sinasadyang nabasag ng krus ang ulo ni Lolo na sa wakas ay humantong sa kanyang kamatayan. Sa sandaling ito, nagsimula silang maniwala sa balita ng gobyerno na ang mga zombified na tao ay dissidents. Pagkatapos nito, dinala nila sa elevator ang bangkay ni Lola nang bigla itong gumalaw. Pagkatapos ay pinutol nila ito sa kalahati gamit ang elevator. Habang itatapon na nila ang mga bangkay, isang zombie ang lumabas sa basurahan, kaya't paulit-ulit nilang hinampas ito ng takip hanggang sa mamatay. Samantala, isang sexing katawan ang bumagsak sa apartment. Pagkatapos ay pumunta sila sa kanyang apartment upang tingnan ito. Pagdating nila doon, nakakita sila ng malaking gulo habang umiiyak sa gilid ang isang nakahubad na babae, si Sarah. Biglang nagsimulang tumitig si Lazaro nang makita siya. Hiniling niya sa kanya na sumama sa kanya. Nang maglaon, hinikayat ng gobyerno ang mga tao na sumali sa isang protesta laban sa tinatawag na dissident na binayaran ng gobyerno ng US. Kasunod nito, dumagsa ang napakaraming tao sa kalye para sumama sa protesta habang pinapanood nina Juan, Lazaro at Sarah ang protesta sa rooftop. Habang naglalakad sila sa Plaza Street, nakita nila si Vladi na sinusubukang dumiskarte para kumita ng pera. Biglang tumakbo ang mga tao patungo sa kanila at nagsimulang salakayin ng zombie ang karamihan ng mga nagpoprotesta. Sa sandaling ito, payapang nakatayo lang sila sa gitna habang ang lahat ay nagkakagulo. Sa gitna ng masamang sitwasyon, umalis si Juan upang tingnan si Camila sa kanyang tahanan. Sa daan, nasaksihan niya ang patuloy na pagkagat ng mga zombie sa mga tao na nagpaparami ng zombie. Naglakad siya sa loob ng bahay kung saan nakita niya ang kanyang zombie na biyenan. Pagkatapos ay sinubukan niyang lumabas ng pinto, ngunit isang pulutong ng mga zombie ang naghihintay sa kanya sa labas. Kaya nagpatuloy siya sa pag-akyat sa bintana, ngunit mas maraming mga zombie doon.
Habang sinusubukan niyang umakyat patungo sa rooftop, kinaladkad siya ng isang zombie pababa. Buti na lang dumating si Camila para iligtas siya sa panganib. Sinubukan ng ilang zombie na umakyat ngunit agad niya itong sinaksak. Maya-maya, dinala niya si Camila kay Vladi. Sinabihan niya si Vladi na alagaan siya. Isang kakaibang pakiramdam ang naganap sa pagitan nina Vladi at Camila nang magkita sila. Kaya't sinubukan ni Juan na pigilan ito sa pamamagitan ng pagsasabing may herpes si Vladi. Biglang napansin ni Juan na kinuha pala ni Lazaro ang upuan niya, kaya agad niya itong hinanap. Samantala sa dagat, si Lazaro kasama si Sara ay sumasagwan sa isang maliit na balsa habang sinusubukan nilang umalis ng bansa. Sa tabi nila, dahan-dahan ding nagsasagwa ng isang kawan ng mga tao dala ang kanilang mga bangka dahil sa masamang sitwasyon ng bansa. Lumangoy si Juan patungo kay Lazaro upang kausapin siya habang si Sara ay biglang nahulog mula sa balsa at nagsimulang malunod. Sinabi ni Juan kay Lazaro na may plano na siyang yumaman, kaya kinumbinsi niya si Lazaro na manatili. Pagkatapos nilang mag-usap, napansin nilang wala na si Sara. Sa pagsuri sa ilalim ng tubig, nakita nila ang isang pulutong ng mga zombie na naglalakad habang si Sara ay mukhang zombified na din. Mabilis silang bumalik sa kanilang balsa habang nilalamon ng whale shark si Sara. Nang maglaon, isiniwalat ni Juan ang kanyang plano kina Lazaro at Vladi. Tila plano niyang magbigay ng serbisyo sa pagpatay ng zombie kapalit ng bayad. Pagkatapos ay nagsimula silang maghanda ng mga armas para sa kanilang paparating na mga laban-laban sa mga zombie. Samantala, nadismaya si Camila nang malaman ang kanyang makasariling ideya sa negosyo, ngunit handa si Juan na patunayan na nagbago na siya sa pamamagitan ng pagtulong sa ibang tao. Kaya tinipon niya ang mga tao sa paligid upang sanayin sila upang labanan ang mga zombie. Ipinakita niya kung paano gumamit ng sandata upang labanan ang mga zombie at inihayag din niya ang kanilang mga kahinaan. Maya-maya, nagsimula sina Juan, Lazaro at Vladi sa kanilang negosyo para labanan ang mga zombie. Nagpasya din sila China at El Primo na sumali sa kanilang negosyo para labanan ang mga zombie gamit ang kanilang napiling sandata. Gumamit sila China ng tirador para paputukin ang ulo ng mga zombie habang makikipaglaban si El Primo gamit ang piring upang maiwasang makakita ng dugo. Malakas siyang lumalaban gamit ang kanyang lakas. Gumamit si Vladi ng baseball bat para hambalusin ang mga zombie habang si Lazaro ay gumamit ng double machete para hatiin ang taba ng mga zombie. Samantala, ginamit ni Juan ang kanyang iconic na sagwan upang talunin ang mga mabahong zombie. Matapos nilang patayin ang ilang mga zombie, nakita nila si Lazaro na binubugbog ang isang normal na tao sa lansangan. Ang lalaki pagkatapos ay nakagat ng zombie. Pinagpatuloy nila ang pambubugbog sa lalaki. Biglang pinatay ni Lazaro ang isang lalaking payat gamit ang kanyang machete. Habang tinitingnan siya ng masama, ipinaliwanag niya na may utang sa kanya ang payat na lalaki.
Ilang sandali pa, sumakay sila ng bisikleta upang maglakbay patungo sa kanilang customer. Sa daan, isang helicopter ang bumagsak sa bulwagan ng bayan. Nang maglaon, nakipag-usap sila sa isang landlady na umupa sa kanila para patayin ang kanyang zombified Spanish tenant sa itaas. Napasigaw si La China nang makakita ng ipis. Pagkatapos ay inaalerto nito ang mga zombie kaya bumaba ang mga zombie upang salakayin sila. Biglang namatay ang mga ilaw kaya nilabanan nila ang mga zombie sa dilim. Sa huli, napatay nila lahat ng zombies pero aksidente rin nilang napatay ang landlady dahil sa dilim. Pagkatapos nito, ang kanilang negosyong pagpatay ng zombie ay nagsimulang magkaroon ng mas maraming customer habang nakatanggap sila ng mas maraming tawag. Sinimulan din nilang i-promote ang kanilang negosyo sa pamamagitan ng sulat. Kinagabihan, naghintay sila ng bus pagkatapos ng mahabang nakakapagod na araw ng trabaho. Lumalabas na sa kabila ng zombie infestation, tuloy pa rin ang transportasyon sa bansa, ngunit ang bus na dumadaan ay puno ng mga zombie. Kaya nagpasya na lang silang maglakad pa uwi. Sa kahabaan ng madilim na kalye, bigla silang hinarang ng militar at inutusan silang tanggalin ang kanilang mga damit. Pagkatapos ay sinimulan nilang ipakita ang kanilang maruruming katawan sa militar. Di nagtagal ay dinala sila ng militar sa loob ng truck. Nagre-recruit pala ang militar ng mga taong nakikita nila sa kalye. Kinuha nila ang mga ito upang labanan ang mga zombie dahil humina ang puwersa ng militar dahil sa mga pag-atake ng zombie. Sa loob ng truck ay nakaposa sila kasama ng ibang mga lalaki. Isang lalaki ang biglang naging zombie at sinimulan silang kagatin. Ang sundalo na sumubok na tumugon ay nakagat ng zombie. Samantala, nakuha nila ang pagkakataong ito upang makuha ang susi mula sa sundalo at palayain ang kanilang mga sarili mula sa posas. Aksidenteng nabaril ni Lazaro ang payat na driver. Habang ang payat na driver ay tila namatay, ang truck ay nagsimulang gumulong sa daan. Nang sumunod na araw, sa wakas ay nakauwi silang hubot-hubad. Nakaposas pa rin pala si Juan at La China dahil nawawala ang kanilang susi. Sa kanilang pagdating sa rooftop, nakita ni Juan ang mga zombie na nakatambay. Nag-alala ito kay Camila sa pag-aakalang kinain na siya ng mga zombie. Pero alam ni Camila kung paano labanan ang mga zombie. Namangha si Juan nang makitang tinalo ni Camila ang isang matipunong zombie. Makalipas ang ilang saglit, mapayapang nakaupo sa rooftop sina Juan at La China. Biglang naging zombie si La China at nagsimulang umatake sa kanya. Pagkatapos ay itinulak niya si La China sa gilid ng rooftop, ngunit hindi niya tuluyang maitulak palayo si La China dahil nakadikit pa rin ito sa kanya. Kaya kumuha ng lubricant si Camila at binigay kay Vladi na naglagay nito sa posas nila. Ang zombified na si La China pagkatapos ay tuluyang bumagsak sa lupa.
Makalipas ang isang buwan, nag-broadcast ng balita ang gobyerno na sa wakas ay nanalo sila sa mga dissidents na binayaran ng gobyerno ng US. Inanunsyo nila na maaari nang bumalik sa kanilang normal na gawain ang mga tao. Ngunit sa totoo lang ay magulo pa rin ang bansa habang maraming mga zombie na tumatakbo sa mga kalye. Nang maglaon, nakita nilang kinakain ng zombie ang broadcaster ng balita, kaya naisip nila na sa wakas ay kinuha na ng mga kapitalista ang kanilang gobyerno. Sa wakas ay nagpasya silang umalis sa kanilang bansa. Sa labas, sumakay sila ng pulang kotse ngunit walang marunong magmaneho maliban kay Juan. Pinipilit siyang magmaneho ngunit mukhang masyadong mabagal ang sasakyan. Dahil sa pagkadismaya, lumabas ng sasakyan si Camila kaya sinundan siya ng mga kasama niya. Sa kahabaan ng mga lansangan, nagpasya silang humanap ng ligtas na kanlungan dahil hindi sila makahanap ng paraan upang makalabas ng bansa. Pagkatapos ay pumunta sila sa isang nakakulong na apartment. Pinilit ni El Primo na buksan ang pinto gamit ang kanyang lakas. Sa wakas ay nabuksan niya ito, pero isang pulutong ng mga zombie ang naghihintay sa kanya at kinaladkad siya papasok. Sinubukan siyang tulungan ni Juan, ngunit huli na ang lahat dahil kinuha na siya ng mga zombie. Nang maglaon sa plaza, sa wakas ay nagkasundo sina Juan at Camila sa isa't isa. Bigla silang nakakita ng isang pulutong ng mga zombie na dahan-dahang naglalakad patungo sa kanila. Nang mapalibutan sila ng mga zombie, biglang humarurot ang isang truck patungo sa kanila para tumulong. Umikot ang truck habang humihila ito ng lubid na agad na pumutol sa ulo ng mga zombie. Ang driver ng truck ay isang missionary preacher na tinatawag na Father Jones at pinapasok sila sa kanyang truck. Pagkatapos ay nagmaneho sila patungo sa kanyang ligtas na kanlungan. Doon ay tinanong nila siya kung ano ang mga kakaibang nilalang sa labas dahil hanggang ngayon ay iniisip nila na ang mga zombie ay hindi sumasalungat sa gobyerno. Pagkatapos ay isiniwalat ni Father Jones na ang mga nilalang sa labas ay nabubuhay na patay na tinatawag na mga zombie. Kaya tinanong nila siya kung ano ang maaari nilang gawin upang pigilan ang mga zombie. Nang malapit nang ihayag ni Padre Jones ang kanyang plano, aksidenteng napatay siya ni Lazaro ng walang dahilan. Kinagabihan, iminungkahi ni Lazaro kay Juan na gawing amphibian ang sasakyan upang epektibong labanan ang mga zombie. Inihayag din ni Lazaro na siya ay nakagat ng isang payat na zombie. Gusto niyang makita ang pagsikat ng araw bago siya maging zombie. Gusto rin niyang patayin agad siya ni Juan kapag naging zombie na siya. Pumunta sila sa rooftop para hintayin ang pagsikat ng araw. Inihayag ni Lazaro na mahal niya si Juan, kaya ang kanyang hangarin bago mamatay ay makita ang sausage ni Juan. Nag-alangan si Juan sa una, ngunit nang makita ang naluluhang mata ni Lazaro, bigla siyang naghubad. Humagalpak ng tawa si Lazaro dahil nagbibiro lang pala ito.
Nang malapit na ang pagsikat ng araw, sa wakas ay nalaman nilang hindi naging zombie si Lazaro, kaya napagtanto nilang hindi nagmula sa kagat ng zombie ang kalmot sa kanyang braso. Pagkatapos ay nagpatuloy sila upang gisingin sina Vladi at Camila upang matulungan nila silang ipagpatuloy ang kanilang plano na lumikha ng isang amphibian na sasakyan. Sa pagkuha ng mga kinakailangang bahagi ng sasakyan, nagpatuloy sila sa paglikha nito. Di nagtagal, matagumpay nilang natapos ang sasakyan. Maya-maya, pumunta sina Juan at Lazaro sa Shore Plaza para labanan ang mga zombie. Pinaghahampas sila ni Juan gamit ang kanyang malaking sagwan habang si Lazaro ay pinuputol lamang ang mga payat gamit ang kanyang payat na machete. Pagkatapos ay pinatay nila ang mga zombie ng paisa-isa hanggang sa tuluyan silang lumikha ng isang tumpok ng mga bangkay kung saan nagpakawala si Juan ng isang sigaw ng digmaan. Ilang sandali pa, sumakay si Lazaro sa amphibian vehicle kasama sina Vladi at Camila. Samantala, tumugon si Juan sa isang bata na inaatake ng zombie. Habang hinahabol siya ng zombie, kumuha siya ng shovel sa lupa. Nakahawak din ang zombie sa shovel. Maswerteng natulak ang zombie sa tubo kung saan tumagos ang tubo sa maruming puwitan ng zombie. Nang makita niyang sa wakas ay natalo niya ang zombie, bumalik siya sa Shore Plaza kasama ang bata. Sa kanyang pagdating, si Vladi kasama si Lazaro at Camila ang nagmaneho ng sasakyan patungo sa dagat. Hindi nagtagal, sinundan sila ni Juan sa dagat upang dalhin ang bata sa kanila. Dahil handa na sila sa pag-alis, tumanggi si Juan na sumakay sa amphibian car. Ito pala, sa wakas ay nagpasya siyang manatili sa bansa. Sa tingin niya ay makakaligtas siya sa mga zombie infestations dahil naniniwala siya sa kanyang sarili bilang isang survivor. Sa huli, babalik siya sa Shore Plaza para magiting na harapin ang labanang naghihintay sa kanya habang ang iba ay lilitaw na bumalik upang sumali sa kanyang labanan laban sa mga zombie. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!